Hello po sa inyong lahat, magandang araw at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayon ay magbabahagi na naman ako ng panibagong gabay pampaswerte at pampaalis ng mga negatibong enerhiya sa ating paligid, lalo na at Chinese New Year ngayon at patapos na ang buwan ng January. Paalala lamang po bago po tayo magsimula, ito po ay pawang mga gabay lamang at depende na sa inyo kung maniniwala kayo dito o hindi. Kung sensitibo po kayo sa ganitong paksa, skip niyo na lamang po ang video na ito at kapag isa ka sa mga naniniwala sa swerte at money magnet, panoorin niyo lamang po ang video na ito hanggang dulo upang may matutunan tayo sa bagong gabay na ating gagawin. Meron po tayong asin dito. Ang asin po ay isang natural cleanser at may kakayahang linisin at itaboy ang negatibong enerhiya at kadalasan natin itong nilalagay sa mga sulok ng bahay upang sumipsip ng mga negatibong enerhiya at panatilihin ang positibong enerhiya. Ang gagawin po ninyo, ibuhos po ninyo itong asin sa inyo pong mga inidoro at bawat pagkabuhos po ninyo ng asin sa inidoro ay mag-wish po kayo na mataboy ang mga kamalasan sa inyong buhay sa bagong taon na ito. Kapag nagwi-wish po kayo, direct to the point po dapat. Sa pamamagitan nito, hindi na mamalasin ang pamilya at buong taon tayong suswertehin, magiging masagana ang ating pamumuhay. Ganyan lamang po ang inyong gagawin. Gawin niyo po ito sa unang araw ng pasok ng bagong buwan, huling Martes ng buwan, o sa huling Biyernes ng buwan. Ugaliin po niyo itong gawin upang ang mga negative energy na nakapaligid at pumapasok bawat araw sa ating bahay ay mawawala at mapapalitan ng kasaganahan. Ang pagbubuhos po kasi ng asin sa mga kubeta ay swerte dahil ang kubeta po ay isang lugar kung saan dumadaloy palabas ang mga enerhiya. Kaya maaaring mawala rin ang swerte kung hindi ito nalilinis ng maayos. Kaya mas maganda na magbuhos tayo ng asin. Lalo na po kapag mayroon po tayong negosyo, maganda rin pong pampa-attract itong asin. Maglagay po kayo ng asin sa bowl o kahit po sa garapon, ilagay ninyo sa harap mismo ng inyong mga tindahan o negosyo upang maka-attract kayo ng maraming customer at hindi kayo malulugi. At kini-cleanse din nito ang paligid ng inyong negosyo para mawala ang mga negatibong enerhiya. Kapag ang asin ay natutunaw at nagiging tubig na po, itapon na po ito sa inidoro at palitan na naman po ninyo ng bagong asin. Mas maganda po sa inidoro ninyo itapon o ibuhos ang asin upang ma-flush po lahat ng negative energy na nahigop ng asin. Kung isa ka po sa mga naniniwala sa mga gabay at pangpaswerteng ito at kung balak po ninyo itong gawin ang pagbuhos ng asin sa kubeta o sa inidoro, linisin po muna ninyo ang inyong mga banyo, lalo na po ang inidoro, at maglagay na po kayo nito ng asin. Dahil sobrang epektibo po ang dala ng kapangyarihan ng asin.
Kaya wag na wag po kayong mawawala ng asin sa inyong bahay. Paalala lamang po, ito ay pawang gabay at pangpaswerte lamang at nasa atin pa rin ang pagpapasya kung maniniwala o gagawin natin ang mga ito. Panalangin at pananalig sa Poong Maykapal at sabayan po nawa natin ng kilos at tiyaga upang tayo ay maswertehin sa ating buhay at upang mailayo tayo sa negatibong nakapaligid sa atin. Nawa ay swertehin tayo. I claim it, I claim it, I claim it.